Pakikita ko sa inyo ngayon, ito yung mga kanin na, o oh, ito yung, yeah, mga kanin nga. <laughs> Marami eh, di ba? Natira. So, nakakapanghinayang kasi pag, yung minsan naman tinatamad ng magsangag sa umaga, ganyan, bili na lang ng tinapay, ganon. So, minsan naman ako ginagawa ko, nilalagay ko sa rep, naninigas naman bago isangag. So, ako ang ginagawa ko, pag meron akong extra time talaga, eh, yung kat, na, kanin, katulad nito, oh, yeah, to. Sa rice cooker to, ah, akin siyang nilagyan ng tubig, mga tutong to eh, tutong sa gilid. Akin siyang nilagyan ng tubig, and then, ah, pinakulo ko, bigyan ko ng asin, ayan. Mm. Pero nagtaka ako bakit nabuo. Nabuo pa rin siya as in kanin. Kaya lang hindi, hindi siya, hindi siya malagkit, kundi buhaghag siya, kaya hindi rin pwedeng ipangkain. O pwedeng kainin sa tanghalian, ganun, di talagang panlugaw lang. So, ganyan ang nangyari. So, ngayon, ilalagay ko ngayon to sa rep. Kung siya, eh, napakuluan ko na, may asin siya, lalagay ko siya sa rep para bukas, kung ano man, hindi ko alam kung ako'y makakapaglugaw, eh, hindi siya masisira kahit na two days, hindi siya masisira. Kasi may asin naman, tsaka kulong-kulo, at tsaka pangalawa, pinasingaw ko na yung init niya. So, ang aking maibabahagi sa inyo ngayon ay ang uh, tungkol nga sa natirang kanin. At uh, tingnan natin kung anong aking magagawa. Ako ay naglugaw kahapon. Puno ito, ito ng kaldero ito puno. So, meron siyang combination. May partner siya na uh, tokwa. Yon. Um, lumpiang, uh, yung bang lumpiang pinirito. Ayan. Eh, may natira. So, inisip ko ngayon kung anong gagawin ko. Sayang naman. Nagkataon naman ako ay nag-adobo rin ng manok. Kagabi naman to. Yeah, do, ang adobo kasi kahit na ilang araw yun, basta painitin mo, lalong sumasarap. So, naisip ko ngayon, yung aking minandal ngayon, ngayong umaga, eh, paano ko kakainin tong aking uh, natirang uh, lugaw. Yan, ang aking adobong manok na aking inulam sa aking natirang lugaw. Konti na lang, mauubos ko na. Mm. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!